Hello everyone! So nakikita nyo yung boy bawang na yan. So yung boy bawang na yan everyone, ibinili ko doon sa isang Balagan store dyan sa may city center. At yan po ay aking gigilingin lamang. Yan, i-grinder ko lang yan, ipopulverize ko lamang po yan. At iyan ang aking ginagawang pang-toppings sa mga sa arroz caldo, sa lomi. Kasi napaka hirap din naman, dami-dami pang magigisa ka pa ng bawang talaga. So yan na lang nilalagay ko na bawang kasi ang sabi dun, 'di ba ang sabi, boy bawang ng bonggang-bongga, 'di ba? Baka naman. So, ayan, pag na-pulverize ko yan, ilalagay ko lamang siya everyone dito sa <laughs> lalagyan na nilinis ko. Improve, ano lang to, kung tutusin dapat tatapon ko na, pero dito ko na to ilalagay para yun po ang gagawin ko mga pang-toppings, di yan, diba? Mga pang-condiments, di ba, pag gusto, di ba? Yun lang everyone, konting tips everyone para sa lahat ng mga gustong kumain ng